Anak, bumili ka nga doon ng sardinas. Ayun, ulam natin ngayon.
Ano ba yan? Sardinas na naman yung ulam, nakakainis.
Pakay mo, ang sarap-sarap kaya nun. Tsaka ikaw, palamunin ka na lang dito, nag-iinarte ka pa. Hindi ba kasi mag-inarte, anak, dahil mukha kang kalaban.
Nakakainis mo, dahil mo sinasabi. Akin na nga!
Ayan o!
Mga kalaban ko, mga pamako eh.
Uh, ano, may sinasabi ka pa?
Wala, sabi ko, alis na ako.
Sige, dalaan mo!
Pagbilang nga po sardinas, isa lang po. Ito po yung bayad ko.
Okay, ito yung sardinas mo, oh. Ay, teka lang.
Okay.
Bakit quinse lang itong bayad mo?
Bakit? Magkano po ba to?
Hoy, trenta na yung sardinas, no?
Ano? trenta na to? Eh, quinse lang to ah.
Noon, oo. Pero ngayon, trenta na yan, no?
Teka, <laughs> ang mahal niya na magtinda. Ayoko na bumili. Ah, ito, ayun na yan, akin yung bayad ko.
Talaga?
Alam mo kayo, nga mahal niyo magtinda. Doble presyo sa inyo.
Hoy, kahit saan trenta na yan, no? Bobo nito.
Ikaw din.
One, two, three, go. Ah!
Uy, ano yung ginagawa niyo? Ito oh, si Tito Mars. Ayaw na kumain ng sardinas sa kalam naman kung sino. Bakit? Ano yung ginagawa niya? Ang arte-arte niya, mukha naman siyang galunggong. Uy, samahan niyo. May tsura naman siya. Natural, tayo nga may tsura eh. Siya pa kaya? Uy, bad. Pero, sa bagay no, ba't kaya di rin di rin siya kainin yung sardinas? Pero alam mo kung ano yan? Malamang nasubo niya pa dati yan. Tama! <laughs> Diyan na nga kayo. Manonood na lang ako ng Kalyeserye ng AlDub kaysa ayun yung panoodin ko. Diyan maiinis lang ako eh. Kala ko kung sino eh. Sa AlDub kikiligin pa ako. <laughs> Ha? Kalyeserye? Ba two thousand fifteen pa yun? Oo, eh two thousand fifteen naman ngayon, di ba? Hoy, two thousand twenty-four na no? Isa pang bobo eh. Magkakaroon na nga ng parte yung movie ni Alden tsaka ni Kathryn Bernardo. Tapos ikaw, Kalyeserye pa rin. Wait, wala na sila ni D J? Ay, Diyos ko, ang tagal na. Diyan ka na nga. Grabe. Break na pala ang KathNiel sa twenty twenty-four. Tapos, kaya pala. Kaya pala ang mahal ng sardinas kanina kasi twenty twenty-four na. Grabe yung presyo ng sardinas dito sa twenty twenty-four ha. Doble ng two thousand fifteen. Eh, two thousand fifteen, quinse lang naman yung sardinas eh. Tapos, yung sardinas dito pinandidirihan na. Samantalang sa mga nakakaraang taon, ang daming pamilya Pilipino ang nakasurvive dahil sa sardinas. Basta ako, proud ako. Ulam namin ngayon sardinas. <laughs> Kahit kanino nagrereklamo ko. Hindi ko pandidirihan yung sardinas, no? <laughs> Ay, teka. Paano pala ako babalik sa two thousand twenty-four nito? <laughs>
괜찮아. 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 괜찮아.
Pagbilan nga po. Ano yan? Isa nga pong, ito po yung pansit canton po. Ito, pansit canton. Tsaka po isang sardinas po yung sardinas. Tsaka po isa po, ano po ba? Ito po, yung lava cake. Ayan, favorite ko ito. Tsaka po isang shampoo, tsaka po isang candy.
Mm, mm.
Thank you po. Bali, magkano po lahat to? Ah, uh, bali, five ninety-seven lahat. Po! five ninety-seven? Ito lang lahat na to? Oo. Teka, bakit ang mahal? Anong mahal? Eh, matagal nang ganyan yung presyo niyan. Bobo ka ba? O sige po, bali, magkano po ba itong pansit canton nyo? Diyan, one thirty. Po! Pansit canton one thirty? Ano to, ginto? Hindi, pagkain yan. Eh nako, never mind. Eh, ito pong sardinas nyo magkano to? Diyan naman sa sardinas, two hundred. Sardinas two hundred? Eh nako, eh di sana nagmanok na lang ako. Baka akala mo makakabili ka ng manok sa halagang two hundred mo. Oo, bakit hindi? At marami pa akong manok na mabibili sa halagang two hundred. Ay, eh, itong shampoo niya, magkano to?
Bobo nga.
Diyan, one fifty. Ano, grabe ate. Ang mahal niyo man magbenta. Sa inyo na nga yan. Tubong dugo kayo ah. Eh, itong candy niya magkano? Diyan naman sa may candy, forty isa. Tayo ang candy yan. forty pesos. Kung gusto mo makamura, eto ang bilhin mo. Ang Angelica's Yema Spread. Bakit? Magkano yan? one thirty lang, sobrang sarap na. Bukod pa doon, pwede mo siya ibenta kung may sari-sari store ka. Kasi hindi ka talaga lugi dito. At sobrang bili pa nito, lalo sa mga bata. <laughs> Sige nga kung masarap yan. Patikim nga. Okay, sige. Oh. Okay, sige. Mm. Gagi legit, ang sarap! <laughs> Ang sarap ng Angelica's Yema Spread mo! Oh, magbayad ka na. twenty fifty na. Bawal na yung utang. Po, two thousand fifty na? Kaya pala ang mamahal ng bilihin. Grabe naman sa two thousand fifty, sobrang mamahal na ng bilihin. Magkano na kaya yung minimum na sahod dito? Yung pamasahe, magkano na rin kaya? So, pero sa wakas, kahit anong mahal ng bilihin dito sa may twenty fifty, may Angelica's Yema Spread na napakasarap.
Angelica's Yema Spread. Uulit-ulitin mo, sa sarap! Hoy! Ang dami mo nang nakakain, bayaran mo yan! Baliw ka talaga eh, bayaran mo yan! Eh, tignan mo tumakbo, oh, habulin niya!
Ay!
Man, delivery kita pag nabasa mo ng tama yan.
Ah. Galing.
Eto.
Ayan.
Ano?
Ilaw-ilaw.
I put my girlfriend picture on my motorcycle and her reaction is priceless, smiling face with hearts.
Husay na angkas. Ito.
Uy! Hindi ko nakita to.
Ngayon ko lang din kinabit kasi yun. <laughs> Matagal na dapat. Eh, ganyan ko lang naisip. Oo, tara, oh. Mahusay.
Hindi ko na malaman.
Ah, di ba? Iyong iyo.
Poverty, talaga lang ah.
Tama.
Hoy, Joms! Bumili ka nga doon ng Nestle Cream.
Ano ba yan? Nanonood ako eh.
Dalaan mo na, gagawa ako ng Graham!
Ah! Gagawa ka ng Graham, ma?
Ano? Paulit-ulit? Oo, dalaan mo!
O sige, sige. Favorite ko yan. Aka na po pambili.
Oh, ayan o, dalaan mo ha!
Yan na, thank you.
Uy, Joms, saan ka punta?
To the moon! Road trip! Vroom vroom! Skip skip!
La, ano daw? Sabi ko, saan ka pupunta?
Ah, basta, dyan lang may bibilin lang.
Mamaya mo na bilhin yun. Sali ka na lang sa amin. Nagpapataasan kami ng score sa Snake.
Snake? As in yung nilaro sa Nokia or di kaya di keypad na cellphone?
Oo, kasi binili ako ng mama ko ng bagong cellphone, tas may larong Snake. Bukod sa Snake, meron ding larong Bounce.
<laughs>
Ay, ba't siya natatawa?
Sure ka, pinagmamalaki mo sa akin yan? Diyos ko naman. Ano sabi mo, maglalaro ng Snake tsaka Bounce? Ayoko nga. Makaluma.
Ano pinagsasabi nun?
<laughs>
Naku, huwag mo na intindihin yun. Inggit lang yun sa'yo.
Hoy! Akala mo hindi ko narinig yung sinasabi niyong dalawa? At saka isa pa, hindi ako inggit, no? Ang luma-luma ng mga nilalaro nyo.
Ang weird mo.
Tapos nagulat ako. May ganyan cellphone pa pala.
Natural.
<laughs> Alam niyo kung gusto niyo magkaroon ng bagong cellphone, pumunta na kayo sa bio ko at pindutin niyo ng link doon, maaari pa kayo manalo ng brand new cellphone. Tapos yung brand new cellphone na yun, hindi de keypad. Updated na cellphone, touchscreen. Hmm? Diyan na nga kayo. At turuan ko kayo paano magkakaroon ng bagong cellphone, ha. Bye!
Ano pinagsasabi nun? Link on my bio daw. Pag pinayo ko yung mukha niya, tignan niya. Hmm?
Ay, pagbilang nga po.
Yes, ano yun?
Isa nga pong Nestle Cream, ito po yung bayad ko. Sakto na po ito, seventy-five.
Anong seventy-five ka dyan? forty pesos lang yung Nestle cream.
At yung binibili ko po is yung two fifty milliliters ah, hindi po yung one twenty-five milliliters.
Oo nga, two fifty milliliters, forty lang yun. Tsaka wala naman one twenty-five milliliters na Nestle cream, no? Lahat two fifty milliliters.
Ano? Teka, teka. Anong year na?
Ang weird ng batang to, two thousand seven na.
Kaya pala ang mura ng Nestle Cream dito kasi two thousand seven pa lang.
Ay, proud kaya mama niya sa kanya.
Tapos kanina yung mga naglalaro ng Snake at Bounce. Ayun talaga yung uso ngayong taon, hindi yung mga M L or what na yan. Grabe, nakakamiss din pala maglaro ng Snake tsaka ng Bounce. Kung bumalik kaya ako sa mga naglalaro na yun, sa bagay siguro nandoon pa sila eh. May paglaro nga ako sa mga maasim na batang yun. Bye!
Hoy, akala ko mabibili ka ng Nestle cream. Visit na batang yun, ang weird.